Dahil busy paglalaro.
Pumili.
Dalawa na.
Ayun. Oo. Napasama na yung pera.
So guys, bubuksan nga ulit natin yung ating alkansiya after four months ulit dahil March ko last na binuksan. Tapos April, naghulog na ulit tayo. April, May, June, July. Bali four months. Sakto't paras katapusan din. Kaya four months. Titignan natin kung magkano dahil ating gagamitin dahil lagi walang kwarta.
Mamaya, o-open na nga. O-open na nga.
<laughs> Lagi kulang sa budget. Ayun, open ulit natin.
Dala mo na daw. Ate.
See ya. Buksan na dahil kailangan, kailangan kito.
Wala, alis din.
Sorry.
Baka mahiwa mo. Loob. Kung ano. Mamaya. Hmm, mas malinaw.
Ayan, ganito. Look. Ulit ko lang mga bata. Dahil busy paglalaro.
Oh, ang sikip naghahalongkat.
Ate, baka mapasayang yung kwarta ko ah. O bayar, busulian mo, fourteen.
Abay, ito na may mga buo.
Hindi nilalabas mo.
Mamaya na lang. Mamaya ko na sa Wala ko na pera.
Eh, ah, wala. Nagpalis ka na baga?
Buo kasi kulang ang aking pang-laboratory.
Ay.
Hindi, mga lady naman. Yung atin.
Kala ko dalawa.
four hundred yan, syempre, mga turno mo, three hundred. Nakakasaklo. Uy, huwag mo ilagay anak yung atin. Hmm. Ang ganda nga yun, nakatiklop. Hirap mo naman dito yung butas. Oh, oh, marami naman yan.
Hey, hey. Hey, hey, Peter Play.
<laughs> Wow, good choice. Ang galing, pumili.
Dalawa na.
Ay, yung yellow. Ang galing.
Marami ng yelo.
Galing pumili.
Bibilang ko pati ng alkansiya yung dalawa para matuto mag-ipon.
Bigyan mo din si Kerry maliit lang kagano katarot. Nakita mo katarot, yung kagano sa yung hippopotamus. Na may maliit pala na yung liit, maliit.
Ito nitong five hundred.
Anak, alis!
Ito mga lang natin. Dapat pala ini-reels ko. Kailangan baka, baka sabihin, marami palang kwarta yun. Hindi nagbabayad ng utang. <laughs> Kaya hindi ko na lang i-reels, baka kalayakin. <laughs> Kaya ba marami palang kwarta si ano hindi nagbabayad. Hindi po yan akin. Taga-video lang po ako.
Tatlo.
Taga-video lang po mi. Dapat ipunin mo itong is short ate. Nakasara naman. I-ano mo sa YouTube short video.
Hmm.
Ano, itong mga yan, pag binubuklat mo, edit mo. Yan. Oh, dami. Oh, dami yan eh.
Hindi ko naman si Butcho eh.
Dami pala. Ay, oh, pinakot na. Oh, hakot pera. Hakot.
Hmm.
I-reels mo.
Apat.
Ate, i-reels. I- Hindi ko na nasa ilalim.
Kaya yung kauna-una ako hinulog.
Ay, baka yan. Yeah, yeah, hakot. Ate, paghakotin ng pera. Bibidyo natin ng short video. Nahulog na. Si Kitty.
Hindi kasi mo tayo binibidyohan ko doon.
Oo. Napasama na yung pera ni Mama. Oo. Oo. I-reels ko pala siya.
Baka may naiiwan.
Hindi ko pala i-reels. I-video ko lang short video.
Yay! Three, four. Apat na one thousand. Wala mga batuta.
Yellow.
Yellow. Two. Sus, Ginoo. Akin na, bibi.
<laughs> Maganda yung pagkakuha doon, ate. Eh, ano mo, i-short video mo. Ay, nakatayuhan eh.
Okay lang yun. Yan pa, bibi. Akin na. Give me the color yellow.
Nakahiga, nakahiga. Galing yung pinagkalatan. Mamaya pala ay, dapat pala ginanay yung ko kanina.
Akin na. Kala nanalo ka sa luto, ah. Give me!
Ba't ang kulay nito ay kakaiba?
Give me, bibi!
Maputla ang kulay. Bempa, ah, dami buong pang anak.
Ano ko? Akin makuha ko. Pag kinawag ko sa ilalim.
Kasi mga naipadala ko pa sa iyo, siguro mas marami pa hindi yun.
Marami pa.
Ay, dami ko naipadala sa iyo eh. Magkano din yun? Hindi ko alam pala kung magkano lang naipadala ko sa iyo.
five hundred.
Ilan?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Hindi, five thousand. Yung yellow, green.
one,
Anak, bum pa! Dami pa, anak! There pa.
three,
Bum, anak, bum sa kabila, yun, oh.
four.
Yan, yan. Saka yung pa, anak. Bum pa, anak, bum pa, anak. Yan.
Apat yung tuha.
Yay! Galing. Ilan?
Apat.
Hindi.
Dapat nilista mo na. Ano, siyempre, makakalito din. Ang nabili na. Sikit, busy busy, sikit, kit.
Nanay, baka niluto mo yung lumpia, ulam nila bukas ng umaga. Yung lumpia.
Balik na tayo sabay-sabay na.
Hindi ako may ginagawa pa saglit lang.
Ganun naman.
Uy, yun ako kunin mo yung nilaglag.
Pinupulot man niya din lahat. Tumati mo.
<laughs> Kunin mo, baka mapunta ilalim. Maswerte ka.
Makakaswerte tayo, pambaon ni ate. Pag tayo nakapulot. Nung nakaraan ay maraming coins. Ay, mga plano ko nagtitinda dito, han eh. Maraming mga nabili-bili.
Bibili ko sa iba na.
Nung ano?
Paninda ko din.
Nung ano?
Paninda ko, school supply.
Hindi ko lang kalimitan na ano. Oh. Ang tawag dito. Umukha damihan. Oh, tigda dalawa, tatlo lang. Ay, stock eh. Marami ka pa ditong paninda.
Hindi mo ako bibili ng gunting at lapis. Ano ba? Ano nga yung pang paper pad?
Bili mo yung maganda na. Para
Akin na! Give me! Akin na!
makatalikod sa... At anak, dito ka marap. Pag-iye. Dali.
Give me, give me, give me.
Pwede pa anak, oh, dami. Hmm.
Inipo ko yan kasi kakalat mo na naman.
Mo yung ano.
This is my money.
Bay na, Kit. Ayan oh. Kit. Hmm.
Get to get to.
Obo.
Okay, ang ating one thousand ay four. So, four thousand. Ang ating five hundred ay ten. So, five thousand, may nine thousand na tayo.
No, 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 no.
Tapos, ito ay sixty-four plus eight.
G, G, me, me, G, G.
sixty, sixty-four yung hundred, ay sixty-five yung hundred, plus eight hundred yung two hundred, ay sa balik.
six five.
six four na, ay six five na nga eh.
six five pati. Ha?
Alika, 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 <laughs> alika.
Plus eight hundred, ay seven three. seven thousand three hundred. Oy!
Asan na yung magagastos ko?
Oh, fifty.
Tapos magkano ito, Ikar?
Hindi ko alam.
Ano?
five hundred?
Sige!
five hundred yung binigay ko. Hindi ko alam kung nadagdagan pa.
Oo, five hundred.
Ako na na.
Oo, oh, five hundred.
Mama.
one,
Bibi.
Ay ba yung kay Sail James na fifty?
three, four, five.
Mama, papambil.
Yan yung isa yung five fifty.
Sige.
five hundred, di, magkano nga?
Bale, five fifty yan eh.
Mama.
Hindi ko alam.
seven thousand three hundred, seven thousand eight hundred.
Ano seven thousand?
Plus,
Okay na. Okay na, Mama.
Oo nga pala. Mamaya!
Ay, Mama, I love
one, two, three, four, five. seven thousand eight hundred.
Oh.
nine, one, two, three, four, five.
Please, kompleto na
eight thousand.
eight thousand eighty.
kami.
Dapat ay nine hundred.
Ate, ate.
Ay, tama. Kasi binigay ko kay Yehe. Di bali, nine thousand plus eight thousand nasa seventeen.
Mama, no!
seventeen.
No, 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 no.
seventeen thousand. Maraming nawala at yung iba pinadala sa akin gawa ng
Ma, mama.
Siguro nasa twenty plus.
pinambili ko ng aking
Ako
Iyan, honey.
ibang parcel.
ang ina.
Ng iba kong paninda. Yun lamang po at thank you for watching. Bye-bye. Para ma-inspire din kayo mag-ipon tulad ko. Kahit paila-ilang buwan lang. Bye-bye. Say bye, baby.
Bye. Ikaw, anak. Bye. Bye.
Bye.
Eee, cute. <laughs> Bye.